Nagkawang-gawa si Daniel Padilla sa may mga batang leukemia, may mga bata na may leukemia.
Nung Miyerkules din, kahapon din.
O nung Wednesday, kahapon, oo. Pero yun nga, maraming natuwa sa ginawang yun ni ano, 'di ba? May isang nag-posting, nanay ng isa sa may leukemia ni Summer.
Mga yes. Yung nanay, oo. Nanay ni Summer, oo.
Tapos sa usapan ni Summer,
Tinanong ni Daniel, "Anong pangalan mo?"
kung anong pangalan, oo.
Sabi niya, "Summer." Sabi niya, "I like the name, parang gusto ko yung name na Summer."
Oo.
Kasi po si Summer yung paboritong alagang aso ni Daniel Padilla, yung puti, yung white.
Ah, bongga.
Ano siya, nasa The House Arrest of Us, si Summer.
Oh, The House Arrest of Us ba yun?
Oo, nandun siya, si Summer.
Oo, oo.
So yun, tuwang-tuwa yung mga magulang. Actually, hindi lang yung mga batang may leukemia, yung ang tawag nila leukemia fighters eh.
Oo.
Kasi lumalaban talaga yung mga bata, di ba? Hindi lang yung mga batang may karamdaman yung napasaya ni Daniel, pati magulang.
Pati yung mga magulang. Oh, siyempre alam naman natin na 'pag ang isang tao may sakit, pati yung mga nagmamahal sa kanila, lalo na 'tong mga bata, eh, affected na parang mas nasasaktan pa, 'di ba?
Yes. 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 Tapos 'pag napasaya mo sila, mas masaya sila, di ba, June?
Parang Oo nga, may mga ibang mga magulang nga na sinasabi na, "Ako na lang, ako na lang sana yung makaramdam ng physical pain, 'wag na yung anak ko."
Yes, sana ako na lang. Yes. 'Wag na yung anak ko, lalo yung mga bata.
Oo, 'di ba naiyak ako.
Oo, kasi may apo na si Jun eh, na love na love niya.
Mm, mm, na Oo, pero linawin natin may apo ako pero baka sa akalain naman nila may sakit, hindi.
Tapos si kasama ni DJ sa pamangkin. <laughs> Alam naman dalaga ka, 'no?
Pero, nakakaano kasi, it's so touching, nakita ko yung mga pictures. Pero naiyak ako, sorry, kasi, ang daming pumuri kay Daniel pero alam mo it's so unfair din naman na sinasabing PR campaign para pagtakpan yung hiwalayan with Kathryn para dun ma-focus, damage control, yaan, oo.
Dami rin ng bash, oo. Parang control damage control. Oo, very PR daw, et cetera.
Oo, pero yun nga, nakakalungkot yung gumawa ka na nga ng maganda, ng kabutihan, ku-questionin ka pa, kung ano-ano pang sasabihin, nakakaloka.
Kabutihan, oo. Oo, oo. 'Di ba may kasabihan nga, damn if you do.
Oh, akala ko naman lumilindol na, sorry po, napigilan ako. Huwag ka namang yugyog ng yugyog, kakaloka ka.
<laughs> Nate-tense ako, ayan na, nagde-kwatro na nga ako, ayan oh.
Gano'n ka ng gano'n, eh, kakaloka, ah.
<laughs> Si Jun ang bilis makakuha ng ano 'no, bawat kibot mo nakikita niya agad.
Eh, nung yung Tuesday pa naman talagang lumilindol. Nung isa nasa bangko ko, kaloka, 'di ba ang lakas nun, oo.
Oo. 'Di ba may kasabihan nga, Jun, damn if you do, damn if you don't. So, parang ano, kahit anong gawin mo, may masasabi talaga yung mga tao.
Oo. Oo nga.
At pasalamatan din natin mga kasama ni Daniel Padilla, yung kapatid niya, yung dalawang little sisters niya na si Maggie, saka si Carmela.
Mm.
Yun.
Yeah.
Good job. Good job pa rin yun, Jun, di ba?
Oo, kahit ano pang sabihin ikaw nga maka-Kathryn ka, kaibigan mo si Mommy Min, pero hindi mo binibigyan ng masamang kahulugan na hindi mo iniintriga, 'di ba?
Oo. Kaibigan ko. Oo. Oo.
Oo.
Para sa mga basher, actually, Matagal every year ginagawa ni Daniel 'to lalo magpapasko. Talagang may ano siya foundation, eh, DJP Foundation something.
Hmm, tumutulong siya. Oo nga.
Tumutulong sila talaga sa even yung mga bibingot, 'di ba?
Yeah, oo nga, tayo nga oo nga, oo nga.
Yung smile something.
Tayo nga sasamahan natin si ano 'di ba, ako may si Morley 'di ba, may nanghingi na siyang tulong sa akin, sabi ko, "Hindi, magkaroon ako ng separate, I'll help."
Si Morley, oo, sa mga bata. Oo.
Siguro with the help din ng mga alaga ko 'di ba.
Yeah. Kaibigan mo, oo.
May isang alaga sana ako isu-surprise ko, isasama ko dun, pero dahil sa pang-iintriga ng iba, hihingan ko na lang siya ng tulong, hindi ko na isasama.
Wow. Oo.
Naku, mamaya kung ano-ano na naman.